O sa mga mister, mahalaga itong pag-uusapan natin. May kinalaman to sa pag-unawa sa ating misis. Hindi ba isa sa mga challenges ng pagiging mister ay kung paano mo pakikitunguhan si misis? Minsan yung akala mong nadali mo na yung tamang formula, biglang mag-iiba na naman. O challenge talaga. Malaki talaga ang kaibahan ng lalaki sa babae. Ganyan talaga dinesign ng Diyos. Yung kaibahan yan, lalo nating nakikita kapag nasa konteksto na ng pag-aasawa. Diyan lumalabas yung natural. Sa communication kasi sa ating mga misis, eh hindi palaging sa salita lang nakadepende. O halimbawa, nagtampo ang misis mo. Tapos tinanong mo kung galit ba siya. Kapag sinabi niyang hindi, huwag ka agad maniniwala kasi baka scam yun. Lalo na kung ang pagkakasabi ng hindi, eh pagalit. Kailangan marunong tayo makinig sa sinasabi ng ating misis at hindi lang makinig, kundi ipakita sa kanya na talagang pinakikinggan mo siya at mahalaga ang kanyang sinasabi. Minsan, oo tayo ng oo kahit hindi naman natin inuunawa yung sinasabi ng misis natin, hindi ba? Hindi pwedeng ganon. Siyempre, kailangan ding marunong tayo makinig sa hindi niya sinasabi. Mahirap mang intindihin tong sinasabi ko, pero maniwala ka, mahalaga yan. Read between the lines, ika nga. At mangyayari lang yan pag sensitibo tayo sa damdamin nila. Minsan kasi yung akala nating wala lang sa atin, eh big deal na pala sa kanila. Yung akala nating hindi nakakasakit, eh iniiyak ka na pala nila. Kung mahal mo ang misis mo, dapat marunong kang makinig hindi lang sa sinasabi niya, kundi maging sa damdamin niya. Hindi sa lahat ng pagkakataon na nasa tama ka, eh hindi masasaktan ng misis mo. Magkaiba ang pagiging tama sa pagiging sensitibo sa damdamin ng misis mo. Kaya kung akala mo na wala ka namang ginagawang masama o kaya nasa tama ka naman at wala siyang dahilang masaktan, o magandang pag-isipan mo din kung naisasaalang-alang mo ba ang kanyang damdamin. Sabi nga sa Bible, kayo namang mga lalaki, pakisamahan ninyong mabuti ang inyong asawa dahil ito ang nararapat bilang isang Kristiyano. Igalang niyo sila bilang mga babaeng mas mahina kaysa sa inyo dahil binigyan din sila ng Diyos ng buhay na walang hanggan katulad ninyo. Kapag ginawa niyo ito, sasagutin ng Diyos ang mga panalangin ninyo. Hindi madali pero mahalagang susi sa matagumpay na relasyon ang maunawaan, mapahalagahan at mapangalagaan ang inyong misis. Kapag yan naman ay natutunan, talagang malaking biyaya ang nakalaan. Unawa pa more at asa ka pa ha?